Yahoo! Bulaga! It's me again, Suellen Ilonggang Bisaya. Padayon ta sa storytelling, no? Mura ni siyag maalaala mo kaya. Best experience, best memory para nako ning hitabuan ni. Kay kung kami lang magpamilya, dili jud namo afford nga mosulod ani. Unya sugdan na nato ang pagkaon, no. Agoy, gibanatan jud nako ang kaon na ani ang tempura, guys. Pasayan. Kay di gyud ko kapol na sa palengke, guys. Kay mahal kang kilo ana, tag three hundred plus. Unya nagbantay ni ra baya ta kanon nagpirit usahay, no. Mao nang ka baana jud kog kaon nagsipod sana, guys. Didto ko ana nilinya sa Japanese food para social. Kana guys, pineapple rice daw na gitilawan nako. Pinyar man gyud ay. <laughs> Unya kana daw kay kuan na sa seaweed soup. Pastilan abi ko unsang seaweed. <laughs> Sus Mariosip, sabaw ra man diay ng seaweed soup. Abi na kog unsa. Unya kana kana ganing gipilo-pilo nga mga pagkaon nga rice sa Japanese. Aw, kana ra pud akong gipamunit mo akong gihimog rice para arong ingnon social ba. Oh, nya parisan dayon og pineapple rice. Murag buki ra man siguro kayo ko, guys, kay puros ra man rin rice akong gikaon. Giatay wa ra Japon pero perti jud lami ah, guys, lami jud siya kaayo para nako kay karon pa jud ko kakaon na guys. Unya higupan dayon og seaweed soup. Ah, <laughs> hastang lami ah. Buang nga lagi na guys kay pagsugod na kog kaon na na guys, dugay kay ko nakasugod kani sige pog pangitag plato guys. Ang tugasa dapit ang plato nagtuyok-tuyok pa ko sus nara day sa silong sa lamisa ang mga plato nga kabutang guys. Mo nang naiwit jud ko sa kaon. Nya samtang kakaon ko guys, nagsige pa ko gangad-hangad, sige pa jud ko pili-pili ana guys kung unsa sunod akong kaunon guys, gipaspasan ako kaon kay unsa kay next ani no. Unya akong papa sige pog panguhit ana higayon na guys kay ang bayad daw ani patay daw. Ingon ko ayo gabalakas bayad ana kay gilibre ra ta.
Guys, atong atong hungita atong inahan. Awa guys ah. Ah guys, atong hungita atong mama guys. Ano guys, ah, ah guys. Nga. Nga. Nga, lami ang inahan guys no.
Siway bata guys, iyang gihungit sa kuha ang iyang pagkaon guys kay di naman niya mahurot kay bawal man daw ang leftover kay pabayron man daw ka basta di nimo mahurot sa imong plato ang imong gikaon. Mao na iyang gihungit sa kuha ang kuan guys. Ya sige ko gana pagamita pud ako nag-try anang kuan chopstick. <laughs> Nya sige ko pangutana kang papa ko pa. Pagkaon papa unsa pay imuha diyan? Sige po reklamo si papa. Busog na daw siya. Aka na nikaon na pud ko ana guys nga murag girol nga pan guys ba nya mura siya pizza pero puno siya cheese guys. La, puno siya og mozzarella, ah, mozzarella cheese. Ah, lami lagi guys. Parisan din ako cook ah. Mura ra jud lagi akong tiyan guys, puro carbohydrates ang gikaon. Napandamay ni taga bukid jud lagi kay ang gikaon mo ay Kanon ra man ni carbohydrates ra man ni tanan guys. Unya naman si Gabriel. Ah, kuyo kayo si Gabriel guys kay gibanatan ice cream. Nya mao ni karon guys ang akong bayaw nga iya aming gi-surprise. Daghang kayong salamat guys. Isang maikling kwento para sa aking pamilya. Wish ko lang po kay Ate Ayan. Maraming thank you. Remember, what is money if you are not happy? Wish ko sa iyo, Ate Ayan. Be happy always. I love you. Bye-bye. Mua, mua, mua.